Guys, muli nagbabalik po ang inyong lingkod. Ayan, isang mainit na araw po sa ating lahat. Grabe, ang init dito sa Pilipinas. Kulang na lang ay talagang apoy na lumalagablab. Ayan, shoutout sa lahat ng ating mga minamahal na viewers. Guys, nakita nyo naman yung ating thumbnail. Yan. Mababasa nyo po yan. Sobra, Erica and Mae, sobrang talino. Yes, tama po. Matalino po sila. Yan. Bakit? Kasi mas pinili yung sponsor na mapera. Yung spor, uh, spor tuloy eh. Yung sponsor na bigatin. Si Sir Jun A. Di ba? Napakatalino. Hmm. At nasilaw ba sa pera? Ano sa palagay nyo, guys? Comment nga kayo, guys. Ayun po yung mga question mark, no? Ito ba ang dahilan kung bakit iniwan o ayaw magpa-vlog sa Kalingap? Hmm. Ito ba ang dahilan kung bakit ayaw magpa-vlog? Di umano'y priority pag-aaral. So ito na, ibinunyag ni Tita. Yun naman pala. Yung pala may koneksyon. At sabi nga ni Tita, ayan ang kaut-utang labi. Sa makatuwid, ay totoo na may komunikasyon si sponsor. Kung hindi dahil sa Kalingap, hindi makikilala hindi sila Erica at hindi sila magkakaroon ng sponsor. Di ba? Bakit ganon? Sa madaling salita ay nasungkit, nakasungkit ng sponsor. Mas pinili si sponsor kaysa sa nagbablog. O, di ba? Malinaw na malinaw po. Ayan, malinaw na malinaw. Ano? Kung totoo kasi tapos na to eh. Kaya lang, may pasabog, may pasabog si tita, tita nila Erica. No, fresh na fresh. Dito, ano eh, makikita mo kung ano ugali meron itong si Erica at yung ate niya. Dito nakikita-kita ko, mahilig sila sa material na bagay, sa pera, dahil kung sila ay marunong, doon na lang yung salitang pakikisama. Kung hindi dahil sa Kalingap, wala silang magiging sponsor at hindi sila makikilala. Kaya sila nag nagkaroon ng sponsor dahil sa Kalingap. Pero nasilaw. Bakit biglang-biglang nagbago ang ihip ng hangin? Yun naman pala. Maaaring Nasilaw sa matatamis na salita at pangako ni sponsor. Wala tayong pakialam kung ubusin ni sponsor ang kanyang pera sa magkapatid na ito. Dito lang, ang highlight lang ng video ay napatunayan na talagang mahilig sila o nasisilaw sila sa mga pangako o sa pera. Di ba? Malinaw na malinaw eh na sinasabi ni Tita. Dito pa lang, sapat na ebidensya na si sponsor at itong magkapatid ay nagkaroon ng ugnayan at maaaring ito ang dahilan kung bakit inayawan ang Kalingap. O, di ba? So ngayon, ano ang tawag sa kanila? Sobrang talino. Matalinong matching. Di ba? Pero kung hindi dahil sa Kalingap, hindi kayo magkakaroon ng sponsor at hindi kayo sisikat. Di ba? Sa kabila ng lahat ng inyong ginagawang yan, ano po ang nangyayari? Ano ang nangyayari? Sa tingin nyo ba, kayo ay patatahimikin ng mga taong nasa paligid sa inyo? Meron sinasabi na digital ang karma. Hindi man kayo ang nagsasuffer, andyan ang inyong pamilya na inuusig, kinukutya at binabatikos ng ibang tao. Pati si Lolo at si Lola ay karay-karay nadadamay ng dahil sa inyong dalawa na magkapatid. Oh, di ba? Hindi kayo nakakaani ng mga papuri, mas lamang purong pambabatikos. Ito ba ay naaatim nyo? O sa bagay noon pa man na kayo ay nasa Kalingap, tambak ang basher. Siguro nga talagang iniadya ng Panginoon na talagang kayo ay masilaw sa pera nang sa ganon makaiwas, makakalas kayo sa Kalingap. Dahil ang inyong layunin, ang laman ng inyong puso ay hindi, hindi na makatao, hindi na makatarungan, lumalabas na pera-pera ang labanan. O, di ba? Ito ang pinakamahirap dito guys, no? Kasi minsan meron tayo kailangan isa, isa sa alang-alang. Tayo na sa larangan ng social media eh. Siyempre sa social media, hindi pare-pareho yung kaisipan. Ano eh, kung, kung meron man nangako sa kanila na pera, okay lang, wala namang problema eh. Bakit hindi kayo maging totoo sa inyong mga sarili? Magpakatotoo kayo? Isipin na lang ninyo na kaya kayo dinadagsa ng sponsor yun ay dahil kay Kalingap Rab. Malaki ang tiwala ng mga tao kay Kalingap Rab. Ang mga beneficiary ni Kalingap Rab ay tinutulungan. Ngayon, no, tinutulungan. Doon pa lang sana. Yung mga viewers na lang sana ay sasaalang-alang dahil ang mga viewers ang higit na huhusga, ang higit na masasaktan, magsasalita Sila ang higit na pupuna sa inyo. Nandyan ang samut-saring pang-uusig sa kabila ng inyong ipinakikita, galawan, kilos at mga kasinungalingan. Mga viewers, man lang sana'y naisip ninyo na baka ang viewers ay kayo'y husgahan. Di ba? Dito pa lang sa ibinunyag ni Tita, magpapatunay na talaga kayo ay sinungaling. Ito si Erica, yung inyo kasinungalingan na sinasabi ninyo na magpupokus sa pag-aaral. Di ba? Gaano kasinungaling at idinamay pa si Lolo. At sabi nga daw ay ni Lolo at ni Lola ay focus muna sa pag-aaral. Pero sabi nga ni Tita, alam nila na ang lahat ng iyan ay kasinungalingan na kahit sila'y binabatikos, inuusig, kinukutya ay nilulunok ang lahat dahil pamangkin nila si Erica at si May. Naintindihan si Tita dahil kumbaga pinagtatakpan dahil kadugo pa rin. No. Inii iniiwas doon sa kahihiyan. Dahil minsan nga meron tinatawag, meron sinasabing ang kasinungalingan ang magpapalaya sa sarili pero walang lihim na hindi na bubulgar. Siguro talagang iniadya ng Panginoon na kayo ay masilaw sa sponsor, sa pangako, sa pera, para kayo ay malihis sa kalingap dahil ang motibo ninyo, ang layunin ninyo ay hindi makatao, nasisilaw kayo sa mga pera o sa mga material na bagay. Di ba? Salamat naman at talagang nakaiwas or kayo mismo ang gumawa na kasinungalingan, nilinlang ninyo ang kalingap, nilinlang ninyo ang mga tao sa mga pagpapanggap ninyo ng kung ano-ano, okay na rin yan. Dahil kayo mismo ang nagdadala ng kahihiyan at hindi ang kalingap. Kaya walang pwedeng isumbat sa kalingap. Kahit kayo ay naiblog, kung hindi man kayo napabahayan, problema nyo yan dahil kayo ang umayaw, dahil nasilaw kayo sa matatamis na salita or sa pera ng sponsor. Di ba? Hmm. Ngayon, nababas ang pamilya niya, kaya naman si Tita ay ibinulgar at marami pa raw po yan na ibubunyag. Ito guys, no? Ito, ang highlight naman ng aking video na to, wala akong pakialam sa sponsor o kung kanino man. Ito guys, so ang highlight ng video na to, dito lang nagpapatunay na talaga na puro panlilinlang, panluloko, kasinungalingan at nasisilaw sa material na bagay sa pera itong si Erica at si May. Dahil malinaw na malinaw sa binigkas ni Tita na ito pa lang si Erica si May ay talagang nakikipag, uh, may relasyon ng pakikipag-ugnayan, kung ano man ang kanilang kasunduan, ano man yung mga pera-perang pinadala, wala namang pakialam. Pero ito ay nagpapatunay lang na talagang totoo na si John A ay rekta na sa kanila. At maaaring ito ang kadahilanan Kung bakit ayaw magpa-vlog sa Kalingap. Nasilaw sa pera. Di ba? Pero kung hindi dahil sa Kalingap, ay hindi ka magkakaroon ng blessing ng bahay. Yan ang tatandaan. Di ba? O, yun lang. Medyo talagang noon pa man, al alam niyo sa totoo lang, ako na rin lang din eh. Ang galing kasi nila eh. Matatalino. Sa totoo lang, matalino yung dalawa. Uh, napaka-smooth spoken, napakahinhi. Siguro ano na talaga to, uh, mga strategy, matatalino sila, magagaling. Uh, kailangan makuha yung simpatya ng tao, pero bandang huli, ayun na ang nangyari. Di ba? Ganun pala sila. Pagdating na sa pera, may, may sponsor na mangangako, sorry, goodbye, Kalingap. O di ba? Yun lang yun. Medyo, siguro, uh, sa Kalingap, kay Kalingap Rab, next time, medyo, medyo, ano, uh, alalay na konti. Medyo uh, alalay na konti kasi baka maulit at maulit, hindi natin alam, marami na ang mga sponsor na wakwak. Yan! O, di ba? May mga sponsor na wakwak, sponsor na hindi mo mapagkakatiwalaan, rumerekta sa beneficiary, at meron mga beneficiary na iba din ang utak, iba din ang isip. Lesson learned din talaga to. Tsaka ano yan eh, may sponsor talaga na, ayan na, kagaya niya, no? Kung ito si sponsor, ito hindi, hindi solid to, si Sir John A. Mapag, ano, medyo may ugali din. Hindi, yun ang nakakapagtaka kung bakit, bakit nga nagkaroon ng rektahan? Bakit nga? Mahaba kasi kung ito lang na reaksyon ano, kasi pinagbabawal eh. Pero dito wala pag, ano na, gusto, gusto ko, mag-reaksyon ako kasi si tita mismo ang nagsalita. Tita na Erica, may, may resibo tayo. No. Ah, uh, ano eh, kung noon pa to, mahihimay-himay natin, ang lumalabas dito na isang traitor din ang sponsor na hindi sulit. At rumekta sa beneficiary. At itong beneficiary, nasilaw. Yon. No, hindi niya isinasaalang-alang yung mga viewers na milyon. Ah, milyon, oo! Libo-libo viewers na susuporta sa kanya na ito ay maaaring maging basher niya. Bandang huli ang libo-libong viewers, yung mga dating nagmalasakit, nagmamahal, sumusuporta sa bawat video, nagsi-cheer up sa kanya. Kalaban niya. Ayun yung ang totoo, no? O sige, magpasasa kayo. Tingnan natin kung hanggang kailan, hanggang saan ang kakayahan ni Sir John A na kayo ay tulungan at kayo ay ipadalhan ng pera. Pera lang yan. Ang pera na uubos. Pwede tayo maging one day millionaire. Bilhin nyo lahat ng gusto nyo. Bukas makalawa sa isang linggo. Tulala. Tunganga. Ayun na guys. Yun lang naman, no. At sana magiging aral lang po sa lahat. Sa lahat na sana uh, huwag tayong mahilig, huwag tayong masisilaw sa mga material na bagay. Kasi yan, kayang kitain. Pero yung tiwala ng tao, mahirap nang ibalik. O, di ba? O, sa ngayon, ano?
Nakakatulog ka pa ba ng mahimbing? Sa kabila ng mga tinatamasa nilang blessings. Wala kami pakialam. Wala tayong pakialam sa pera nila. Di ba? Ngayon, sa kabila ng lahat ng yan, nakakakain sila ng masarap. Pero, marami yung mga tao na suklam. Di ba? Yun ang mahirap doon. Ayun na guys! Kita-kita tayo sa aking next video. Ingat po kayo palagi sa mga sulok ng mundo naroon. Mega love shoutout po sa inyo lahat.